Hello mga Corbs, maayong adlaw sa inyong tanan. Kini nga video is para ni sa mga baguhan, no, og sa mga bago pa nagsugod og vlog. Kay naay nangutana sa ako diri nga ang nag-comment nga, "Huy, Corbs, dugay na kay ka sa pag-vlog. Unsa may imong napundar? May pagmuundang ka. Kay di man gyapon ka makwarta." Hoy, bugo ka. Bugo. Excuse. So mao ni mga Corbs na nag-comment sa kuha. Sultihan lang tamo mga Corbs, no. Kani akong pag-vlog, mga Corbs, is lingaw-lingaw lang ni siya, mga Corbs, no. Nakaluyan man nga na-monetize ta. Naa nay kwarta nga mosulod sa ato ang pag-vlog sa Facebook kay ginasulduhan ta sa Facebook, pero gamay kaayo. Gamay pa kaayo. So it means makapas mo. <laughs> So kaning pag-vlog, mga Corbs, no, kung wala kay saktong viewers og bisan pag dako imong followers, example 1 million imong followers, unya imong viewers gamay ra kaayo. So makapas mo gyud kaayo siya, no. Kay naay uban diha nga dagko kaayo og followers unya way viewers, ug naa poy uban diha nga gagmay og followers pero dagko og viewers. So kini mga Corbs, no, kay dili man ta artista, di man ta sikat, kaning pag-vlog is pakugihay lang din siya. Kay di man ka artista, o kay artista kay mo post kag pila ra ka minutes, million views. Kini ato ang mga Corbs is sige lang gud, upload lang ta, upload, upload, upload. Kay at least naay mo abot sa tuwa nga kwarta. Kay bisan pagagmay ra na nga views, matigom man na siya, matigom, matigom, matigom. Upload lang gud katulo sa iska adlaw, kaduha ba sa iska adlaw. Ayaw mo surrender kung naay mang discourage sa inyo. Unya ka na mo ingon nga may pagmuundang mo, unya maigo din nimong ego, unya maluyahan din ka kay dugay naman tuod ko nag-vlog, no, unya wala pa may views sakto. Ingana mo gina basta magsugod. Gagmay pag yun ang views pag magsugod, pero pag maka hunat na ka, para nang uban makahunat na nga dagko na kay sweldo sa iskabulan mo, sweldo na og 40,000, 70,000, 100,000. Pakugihay lang gyud ang vlog, mga Corbs. Kay kung diri apod sa pag-vlog, kung nipis po kag nawong, <laughs> kay I mean kung maulawan po ka, wala ka, di ka pwede aning pag-vlogging, kay ang pag-vlogging pabagaay og nawong. Dapat imong dawaton ang pagbash, unsay pambato sa imong nga comment diha, dapat strong independent ka. Charot. <laughs> Bitaw mga Corbs, no, ang kaning pag-vlog is para ni sa mga baga og nawong. Kini man gud ang pag-vlog, mga Corbs, is dili nila gunit ang imong time, wala kay boss ba. Kung kanus ka mag-upload or maglingaw or maglakaw, walay mobuot sa imuha. Unya at least naa kay ginadawat nga sweldo kada bulan kung na-monetize imong account. Pero wala na monetize imong account is mao nang giingon nga pagkugi lang, ayaw gyud pag-undang, kay kung muundang ka, pildi gyud ka. Kay kining bugo nga nag-comment sa kuha, mo'y pagmuundang lang daw ko. Uy, Ginoo ko. Ano muundang man ko? Unsa man ikaw mapagkaon sa kuha? Bisan pag ginagmay ra akong views o ginagmay ra ako ang income kada bulan, at least naa ikaw palamunin man ka, buang ka, bugo ka.
Animal ka. So pare sa inyo tanan, mga Corbs, no, ako na mag-comment sa inyo mga ingana, mang discourage, ayaw mo undang ug ayaw pud mo pag paapekto kay kugi lang gud, kugi kugi lang, maabot lagi nato atong mga pangandoy puhon o kaning maabot ra nato ang ato ang gusto nga maabot. Kay kini si Facebook, upload lang ka upload mo, viral gyud na imong video, naagi video nimo nga i-viral ni Facebook. So kato sa mga magsugod na og sa mga maulawon, ayaw mo surrender. Puslan puslan man nga nagsugod na mo ana, ipadayon na lang na, ayaw gyud mo surrender. Pero bitaw, mga Corbs, no, maora to, mga Corbs, no.